Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ni Dr. Richard and Erica Mata. Nakakatouch naman, puro pagmamahal. <laughs> Ano ba yung nakakatouch? Shinare ni Dr. Mata ang post ng News 5. Ito daw pagre-resign ni Speaker Romualdez eh, is a form of sacrifice. Dahil mahal niya ang Administrasyong Marcos at mahal niya ang Kamara, kaya bumigay na lang siya. Umalis na siya sa pwesto para hindi masira <laughs> ang Marcos administration at ang Kamara. Wow! Pahayag yan ng isang kongresista na very loyal sa kanya. Iginiit ni House Deputy Speaker at Zambales Representative Jay Khonghun na matagal nang pinag-iisipan ni Leyte Representative Martin Romualdez na magbitiw bilang House Speaker. Gaano katagal? Be? <laughs> Ka-open ang 20th Congress, July 28. So, August 28, isang buwan. Isang buwan at kalahati pa lang eh. Anong yun niya ibig sabihin na matagal na? As early as July 28, wag niyo namang lokohin ang taong bayan. <laughs> We were not born yesterday. Yung matagal pinag-isipan. Mga atik-atik naman yan. Oh. Nauna nang nadawit ang pangalan ni Romualdez sa investigasyon sa maanumalyang flood control projects ng DPWH. Okay, ito ang sabi ni Khonghun. Nakikita rin niya na masyado nang tinatamaan yung House, yung institusyon. Eh, bakit madamay ang House kung walang ginagawang masama? Kung may apoy, may usok. Ngayon, umuusok. O, sinong gumawa ng apoy? O, sabi pa, mas magkakaroon siya ng oras na harapin yung mga akusasyon. Mas magkakaroon siya ng panahon para sagutin yung mga intriga. Anong intriga? <laughs> Intriga sa inyong mata. Intriga kuno. Yun, yung isa sa mga dahilan kung bakit pinili niyang magsakripisyo. O, palakpakan naman natin.
Palakpak sa ating mapagmahal na Speaker of the House. Nagsasakripisyo. <laughs> Anong klaseng sakripisyo kaya? Kung bakit pinili niyang magsakripisyo para rin sa institusyon at para sa bansa. Wow, grabing pagmamahal sa bansa. <laughs> Oh, ito pa yung dagdag na salita ni Khonghun. Mahal niya yung Congress, mahal din niya yung administrasyon ni PBBM, kaya niya ginawa yung sakripisyo to step down. Yes, siguro. Mahal niya ang Congress. Kasi halos lahat yan very loyal sa kanya eh. Sino lang hindi loyal sa kanya dyan, mabibilang mo lang sa kamay. Congressman Toby Tiangco, Congressman Albee Benitez, Kiko Barzaga, sino ba? Congressman Pulong, o yung mga Davao Congressman. Sino pa ba? Halos lahat lumuluhod sa kanya eh. Sinasamba siya eh. Kaya mahal niya talaga ang Congress. Ang tanong, mahal ba niya ang taong bayan? Malaking kaibahan yan. PBBM admin, siguro, mahal niya ang kanyang pinsan. But it does not equate na mahal mo ang pinsan mo, mahal mo ang presidente, mahal mo yung Kongreso, kailang yung pagmamahal sa taong bayan, nararamdaman ba? O bakit ang mga tao galit na galit? Sunod-sunod ng mga kilos protesta. September 21, grabing paghahanda. Bakit sila galit? Kanino galit? O, kayo nang sumagot. Bakit magre-resign kung walang kasalanan? Bato, bato sa langit ang matamaan, huwag magagalit. O, magbasa tayo sa mga comments sa people who reacted. Tignan natin. Okay, 20,000 people who reacted. <laughs> 19,000 ang tumatawa, 221 ang galit, 339 lang ang nag-like sa pahayag ni Khonghun ito. Honorable Khonghun, sana makita mo itong reaksyon na ito ng taong bayan sa inyo. <laughs> Pinapaniwalaan pa ba kayo ng taong bayan? Pinagtatawanan na kayo. Huwag niyong lokohin. We were not born yesterday. <laughs> Jane Rose Placido, sabi niya, mahal bugas. <laughs> Miguel Humarito, hi, salamat Lord, bumaba na, ibalik mo din yung kinuha mo sa kaban ng bayan. Okay? <laughs> Memen Atuel, mahal niya ang pera ng Pinas. No, binabasa ko lang itong mga comments, ha. Parisya Nangkong Mama, minahal din niya yung pera ng taong bayan. Correct. Nilana Kilyas, I beg to disagree. The word nagsakripisyo siya. It's not decent. Kayong mga tuta na dyan sa Congress, now I challenge you. Kung mahal nyo ang Congress, mag-resign na din kayo. <laughs> Hindi lang yan dapat sa kanya, dapat makulong siya habang buhay. Ayan. Donyas Vlog, naiiyak ako. <laughs> Kawawa ka naman, mahal mo talaga ang pagka-speaker, president mo. <laughs> Pinagtatawanan. Jonelyn Cabalhin, mahal na mahal talaga, pati kaban ng bayan. <laughs> My own opinion, mahal niya yung admin ni BBM kasi pinirmahan lahat ng pagnanakaw. Dapat sabay na sila ni BBM na mag-resign. Oh. Magbasa kayo sa comments. Magbasa kayo dito. Ang taong bayan, hindi mo na maluloko ngayon. Lumalaban na ang taong bayan. Kaya sana huwag niyong ubusin ang pasensya ng taong bayan. Kasi hanggat maaari, ayaw nating mangyari yung Nepal and Indonesian experience sa atin. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil <coughs> ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin yung video na ito.
Ano ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino nga namunga na. So mao na ni ang iyang saging lakatan nga namunga na oh, iyang pagaputoson para nga sinaw ug maayo ang iyang bunga. So pila na, Manoy, kasipi gani, Manoy?
Siyam.
Siyam.
Oh, siyam.
So daghan gyud ang iyang bunga kay siyam man gyud ka sipi. Oh. Oh, gisandayan lang gyud kay taas kaayo nga saging oh. Ang lakatan kay tambok man gud.
Salamat kaayo sa Ginoo kay naunod ang akong saging. So, dako kaayo salamat sa
Kay naman salamat sa nagsuporta nga padayon among pagpananom.
Salamat kaayo sa nagsuporta.
Padayon gid mi
Ang atong pagpananom. So salamat gid kaayo sa Ginoo nga namunga na among saging lakatan oh. Ug karon naa na sad ko sa saging lakatan ni Mano Iking. So siyam gyapon ni siya ka sipi. So daghan gyud ang mga bunga sa among saging lakatan. So mao na ni ang iyang unang tanom. Ning tanom ni Manoy Iking nga saging lakatan, 180 ni siya. So daghan na gyud, sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan. Karon mao pod ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga namunga na gihap. So pito ni siya ka sipi ug iyaha. So sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan gyud.
Ang among lakatan namunga na. Salamat gyud sa Ginoo. Salamat sa nagsuporta.
Salamat pod. Karon mao pod ni ang among saging lakatan nga namunga na. So salamat kay sa Ginoo ug sa suporta.